Si Kalingap Jomar, hello Amber, happy birthday. Happy birthday daw, baby.
Hello din po.
Sabi ni Kuya Jomar. Kuya Jomar, thank you po.
Hello po, Kuya Jomar. Thank you po, Kuya Jomar.
Po, si Amber po is my Jollibee party. And then thank you so much po sa mga nag-sponsor. Sponsored po ng Team Jomcar 18, kila Tito Andy po. Sobrang dami po. Thank you so much po sa inyong lahat. Yan po, mababash na naman po ako nito. Yun nga po. Nabash po ako dahil po, ano, tawag po niyan? Bakit daw po, sa akin is madami pong nagpapalipad, madami pong nagpapakulay. Samantalang hindi man daw po ako nagcha-charity. Hala, sorry na po. <laughs> Hindi pa nabasa ko, ay may nakita po akong reels ay, tawag niyan, nireaksyonan po ako ng isang reactor. Ah, nakakaiyak na naman tuloy. Ayoko na po. Don't mind na lang. Yes. Thank you po, Kuya Jens. Hayaan mo lang mga basher, mind their own business. Salamat po.
Okay, video muna.
Ayoko na lang pong mag-talk. Baka po mapamali tuloy ako. Sino pa po yan? Ma'am Maricel. Tita Marla 18, more bashers, more blessings, Bebe Carla. Marami kaming nagmamahal sa'yo. Jomcar matatag hanggang dulo. Thank you so much po, Tita Marla 18. Siya naman po talaga. Ah, may na naman akong masabi. Ito Kalingap Jomar, dinidefend ka niya ngayon sa live niya against sa mga nambabash sa'yo. Very big material naman ang ano mo. Thank you so much po. Ay, naka-live din pala po siya. Naka-live din po si Kalingap Jomar.
Yung ano kay Carla. Umiyak pa ba? O wag niyo pong binabash si Carla. Wala lang. Baka may...
Ay, congrats, Mixilog.
Ah, okay na siya.
Bilis na.
Anong sabi ng ano? Joms, pakulay kay Carla. Nagpakulay na po ako kanina po. Kaso konti lang. Huwag niyo pong ibash si Carla. May nakita ako na nabash daw siya sa palipad. Nabash dahil sa palipad, hindi daw nagcha-charity siya sa module sa pag-scout. Opo, regarding po dyan, actually po, hindi man siya nakapag-scout, pero sa ano pa lang po, nakapag-charity na si Carla po ay. Sa totoo lang po. Kasi, tawag niyan, Siya pa lang po sa mga ano kay Kalingap Rab, true Kalingap Rab po, true Jomcar serye, nakapag-charity na rin po si Carla. Sa totoo lang po. Ano ko lang po, inform ko lang din po, yung mga basher dyan, hindi siya about, basta yun lang din naman po. Opo, hindi po, actually, hindi po question yung pag ni Carla ko. Kasi, yun po, siya pa lang po nakapag-charity na po siya. Hindi man niyo nakikita yung tulad ng pag-scout namin or pag-charity namin, iba po yung ano niya, tawag niyan, sa ibang way po yung pag-charity niya. So, yun lang naman po. Just, ano lang. Anong ano nun? Basta. Ah, may nag-reaction sa kanya sa palipad. Sino po? Kung isama ko po siya, pwede po kung available siya, eh alam po natin na si Carla po is still student po, nagkaklase pa. Tsaka, hindi rin po, depende pa rin po. Hingi pa rin po tayo ng permiso po kay Kalingap Rab. Opo, hindi po yun ganun kadali po kasi ay.